Minsan, parang napakaganda ng lahat sa unang tingin. Ang mga ngiti na pinagsasaluhan, ang hindi mapigilang chemistry, at ang pakiramdam na sa wakas ay natagpuan mo na ang taong magpapakumpleto sa iyong buhay. Pero sa kaibuturan ng iyong puso, may nararamdamang kaba, isang maliit na hindi mapakali na baka sinubukan mong balewalain, para bang may mahinang tinig na bumulong ng mahalagang bagay pero hindi mo pa lubos na maintindihan kung ano ang nais nitong iparating. Paano kung sabihin ko sa iyo na kahit na parang tama ang lahat, maaaring may ibang plano ang Diyos para sa iyo? Ngayong araw, nais kitang anyayahan na pag-usapan ang isang paksang maaaring mahirap pakinggan pero napakahalaga para sa iyong espiritual at emosyonal na paglago. Bago mo isipin na narito ako para sirain ang iyong mga pag-asa sa pag-ibig, hayaan mo akong linawin ang isang bagay. Ang layunin ko ay hindi patayin ang iyong mga pangarap na matagpuan ang tunay na pag-ibig, kundi ang kabaligtaran. Nais kong tulungan kang mapansin at tanggapin ang mga senyales na ipinapadala ng Diyos kapag ang isang relasyon ay hindi nakahanay sa kanyang plano para sa iyong buhay. Madalas, masyado tayong nakatuon sa pagpapagana ng isang bagay, masyadong nakatutok sa hindi pagsuko na binabalewala natin ang mga babala na inilalagay ng Diyos sa ating daraanan. Ang unang senyales ay ang kakulangan ng kapayapaan sa loob. Alam mo ba yung pakiramdam ng pagkabalisa, yung discomfort na hindi mo maipaliwanag kahit na parang maayos naman ang lahat sa relasyon? Ito ay maaaring higit pa sa simpleng kutob. Maaaring ito'y ang banal na espiritu na sinusubukang bigyan ka ng babala na may mali. Tinuturo sa atin ng Biblia ang kahalagahan ng kapayapaang nagmumula sa Diyos. Sa mga taga-Kolosas, Kabanata 3, Talata 15, tayo'y pinapayuhan na hayaang ang kapayapaan ni Kristo ang maghari sa ating mga puso. Kapag namumuhay tayo ayon sa mga plano ng Diyos, ang kapayapaang ito sa loob ay parang gabay, isang tanda na tayo'y nasa tamang landas. Ngayon, isipin mong mabuti, kung sa halip na kapayapaan, nararamdaman mo ang isang patuloy na pagkabalisa, isang pakiramdam na may hindi tama, maaaring ito'y isang palatandaan na sinasabi ng Diyos na pag-isipan mong mabuti ang landas na iyong tinatahak. In ikalawang senyales ay isa sa mga pinakanagdudulot ng problema sa mga relasyon ngayon, ang mga halaga. Naitanong mo na ba sa iyong sarili kung ang taong kasama mo ay may parehong mga halaga tulad mo?
Kung may isang bagay na humuhubog sa atin bilang mga tao sa mundong ito, ito ay ang ating mga halaga at prinsipyo. Sila ang pundasyon ng kung sino tayo, ang angkla na nagpapanatili sa atin na matatag sa gitna ng mga unos ng buhay. Ngayon, isipin mong nasa isang relasyon ka kung saan ang mga halagang ito ay palaging nagkakabanggaan. Ito ba talaga ang nais ng Diyos para sa iyo? Sa Amos Kabanata 3, Talata 3, nababasa natin, magsasama bang magkasabay ang dalawa kung hindi sila nagkakasundo? Isipin mong ikaw at ang taong karelasyon mo ay parang dalawang marinero sa isang bangka. Mas gusto mong maglayag patungong hilaga, naniniwalang iyon ang tamang daan, habang ang isa naman ay nagpupumilit na maglayag patungong timog. Sa simula, ang pagkakaibang ito sa direksyon ay maaaring tila maliit lang, isang bagay na maaaring ayusin sa paglipas ng panahon. Pero habang tumatagal ang paglalakbay, ang pagkakaibang ito sa ruta ay nagiging sanhi ng tensyon. Habang patuloy kayong lumilihis sa orihinal na direksyon, mas lalong nagiging mahirap ang pagkakaroon ng balanse. Nais ng Diyos na ikaw ay nasa isang relasyon kung saan pareho kayong may parehong mga halaga, kung saan ang mga paniniwala ng isa ay hindi pabigat sa isa, kundi isang suporta. Kaya, kung ikaw ay nasa isang sitwasyon kung saan kailangan mong isakripisyo ang iyong mga paniniwala para lang mapanatili ang relasyon, maaaring ito ay isang malinaw na tanda na mayroong mali. Ngunit kung ano ang maaaring mas masahol pa kaysa sa mga halaga ay ang kakulangan ng mga ito, na madalas nagdudulot ng espiritual na pagkalamig sa relasyon. Si Lot, pamangkin ni Abraham, ay nanirahan sa Sodoma, isang lungsod na kilala sa kanyang imoralidad at kasamaan. Bagaman inilalarawan si Lot bilang isang matuwid na tao, ang kanyang relasyon sa kanyang asawa at ang pamumuhay sa Sodoma ay lubos na nakaimpluwensya sa kanyang mga desisyon. Nang magpasya ang Diyos na wasakin ang Sodoma dahil sa kasamaan nito, nagpadala siya ng mga anghel upang balaan si Lot at ang kanyang pamilya. Inuutusan silang tumakas mula sa lungsod nang hindi lumilingon. Maliwanag ang utos na ito, huwag lumingon, sapagkat ang hatol ng Diyos ay malapit nang bumagsak sa lungsod. Gayunpaman, habang sila'y tumatakas, sumuway ang asawa ni Lot at lumingon siya pabalik at kaagad siyang naging isang haliging asin. Ang simpleng kilos ng pagsuway na ito ay nagpakita kung nasaan ang kanyang puso, nananatiling nakakapit sa mga halaga at mga pagnanasa ng makasalanang lungsod na iyon. Ang kwento ni Lot at ng kanyang asawa ay nagtuturo sa atin na kahit na ang isang tao ay sumusubok na sumunod sa Diyos, Ang pakikipagrelasyon sa isang tao na espiritual na walang pakialam o masyadong nakatuon sa mundo ay maaaring magdulot ng napakalaking pinsala sa maraming aspeto. Ang pagkakabit ng asawa ni Lot sa mga bagay na winawasak ng Diyos ay nagdala sa kanya ng kanyang sariling pagkawasak at si Lot, bagaman nakaligtas, ay nawala ang kanyang kasama sa proseso. Kaya, kung napansin mo o naramdaman mo na ang iyong koneksyon sa Diyos ay lumamig mula nang nagsimula ang relasyon, kung ang iyong hangarin na hanapin ang Diyos ay nabawasan o ang iyong pananampalataya ay tila lumalayo, mahalagang hanapin ang mga paraan upang makipag-usap sa iyong asawa upang subukan itong ayusin o maging mapagbantay, lalo na kung may pagkakaiba sa mga halaga. Ang susunod na senyales ay tinatawag kong mga negatibong bunga ng relasyon. Kapag tinitingnan mo ang mga resulta ng relasyon na ito sa iyong buhay, ano ang nakikita mo? Tinuturo sa atin ng Biblia na sa kanilang mga bunga sila'y inyong makikilala. Mateo Kabanata 7 Talata 16. Kung ang mga bunga na iyong inaani ay mapait, kung ang relasyon ay nagdadala ng higit na sakit kaysa kaligayahan, mahalagang bigyang pansin ito. Ngunit huwag kang magpalinlang, walang perpektong relasyon. Tayong lahat ay humaharap sa mga hamon at pagsubok sa ating paglalakbay. Ang mga problema at hindi pagkakaunawaan ay likas na bahagi ng anumang pakikipag-ugnayan. Gayunpaman, may malaking pagkakaiba sa pagitan ng paminsan-minsang mga hamon at pagiging nasa isang relasyon kung saan ang mga problema ang siyang sentro ng lahat. Kung napapansin mong ang iyong relasyon ay palaging puno ng mga alitan, kalungkutan, at bihira ang mga sandali ng saya at kapayapaan, maaaring ito ay isang tanda na may mali. Tulad ng sinasabi sa Kawikaan, Kabanata 15, Talata 17, mas mabuti ang kaunting pagkain na may pagmamahal kaysa sa masaganang hapag na mayroong poot. Ipinapakita nito sa atin na kahit sa gitna ng mga pagsubok, ang pag-ibig at kapayapaan ay dapat na maging pundasyon ng isang malusog na relasyon. Kung ang mga elementong ito ay nawawala at ang mga problema ay nangingibabaw sa relasyon, ito ay isang palatandaan na maaring hindi nagdadala ng mga mabubuting bunga ang relasyong ito na ninanais ng Diyos para sa iyong buhay. Ang ikalimang senyales ay ang presyon. Kapag tayo ay nasa isang relasyon, natural lamang na dahil sa pagmamahal, tayo ay gumawa ng mga pag-aayos at pagbabago sa ating mga gawain at ugali.
Maaaring dati madalas kang lumabas kasama ang iyong mga kaibigan, pero ngayon ay mas gusto mong maglaan ng oras kasama ang iyong minamahal. Baka dati mahilig kang magbasa o maglaan ng oras sa isang libangan, pero ngayon ay inuukol mo ang oras na iyon sa relasyon. Ito ay bahagi ng pagsasama na nagaganap kapag ang dalawang tao ay nagiging isa, tulad ng itinuturo sa atin ng Biblia sa Genesis Kabanata 2, Talata 24. Kaya't iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina at makikisama sa kanyang asawa at sila'y magiging isang laman. Ipinapakita ng talatang ito na sa pagmamahal, mayroong pagsasanib ng mga buhay kung saan pareho kayong natututo na mabuhay para sa inyong sarili at para sa isa't isa. Gayunpaman, mayroong hangganan na hindi dapat tawirin. Kung nagsisimula kang maramdaman na upang mapanatili ang relasyon, kailangan mong baguhin ang iyong pinakadiwa, ang iyong mga pagpapahalaga, ang iyong pananampalataya, o ang paraan kung paano ka nilikha ng Diyos. Ito ay isang senyales ng babala. Ang mga natural na pagbabago at pag-aayos ay normal, pero kapag nakita mong palagi kang pinipilit na isuko kung sino ka talaga upang mapasaya ang iba, may mali, ang sarili at para sa isa't isa. Ang presyo na baguhin kung sino ka talaga upang ganap na umayon sa mga inaasahan ng iba ay hindi ayon sa plano ng Diyos para sa iyong mga relasyon. Nais ng Diyos na sa iyong pag-iisang dibdib sa ibang tao, ikaw ay lumago sa pagmamahal at pananampalataya nang hindi nawawala ang iyong tunay na pagkatao na nilikha niya. Ang panpenultimong senyales, hindi realistikong mga inaasahan. Isa sa mga senyales na maaaring magpahiwatig na ang isang relasyon ay hindi nasa tamang lugar sa iyong buhay ay kapag nagsisimula kang maglagay ng mga inaasahan sa ibang tao na sa katotohanan, tanging ang Diyos lamang ang makakapagbigay. Tayong lahat ay naghahanap ng seguridad, layunin at kahulugan sa ating buhay at natural lamang na magnanais na matagpuan ang mga bagay na ito sa isang relasyon. Pero kailangan nating maging maingat kapag nagsimula tayong umasa na ang ating kapareha ang maging pangunahing pinagkukunan ng mga pangangailangang ito, inilalagay natin sa kanila ang isang bigat na hindi nila kayang dalhin. Ipinapakita sa atin ng Biblia ng paulit-ulit na ang Diyos ang ating tunay na pinagkukunan ng seguridad at layunin.
Sa mga Awit, Kabanata 62, talata 5, mababasa natin, "Sa Diyos lamang, o aking kaluluwa, maghintay kang tahimik, sapagkat sa Kaniya nanggagaling ang aking pag-asa." Ipinapaalala ng talatang ito na ang ating pag-asa ay dapat nakasandal sa Diyos, hindi sa ibang tao. Kapag sinubukan nating gawing lahat ang isang tao, inilalagay natin sila sa lugar na tanging Diyos lamang ang nararapat. Pinalalakas ni Pablo ang ideyang ito sa kanyang sulat sa mga taga-Filipos, Kabanata 4, talata 19, nang sinabi niya, "At pupunan ng aking Diyos ang bawat kailangan ninyo ayon sa kaniyang mga kayamanan sa kaluwalhatian kay Kristo Jesus." Ipinapakita ng talatang ito na ang Diyos ang siyang tunay na makakatugon sa lahat ng ating mga pangangailangan, maging ito'y emosyonal, espiritual o material. Walang sino mang tao ang makakapuno sa papel na ito ng lubusan. Nagbabala rin si Jeremias tungkol sa panganib ng labis na pagtitiwala sa ibang tao sa halip na sa Diyos. Sa Jeremias, Kabanata 17, talata 5, nakasulat, "Sinumpa ang tao na nagtitiwala sa tao, na ginagawang kanyang lakas ang tao at ang kanyang puso ay lumilihis sa Panginoon." Kapag umaasa tayo na punan ng ibang tao ang papel na tanging Diyos lamang ang makakaganap, nililihis natin ang ating puso mula sa Diyos at sa huli, magdudulot ito ng pagkabigo at pagkadismaya. Ang huling senyales, isa sa mga pinakakritikal na senyales na maaaring magpahiwatig na ang isang relasyon ay hindi ayon sa nais ng Diyos para sa iyo, ay kapag nagsimula itong ilihis ka mula sa layunin na ibinigay ng Diyos para sa iyong buhay. Ang huling senyales, isa sa mga pinakakritikal na senyales na maaaring magpahiwatig na ang isang relasyon ay hindi ayon sa nais ng Diyos para sa iyo, ay kapag nagsimula itong ilihis ka mula sa layunin na ibinigay ng Diyos para sa iyong buhay. Inilalagay ng Diyos sa ating mga puso ang mga pangarap, layunin at isang tiyak na misyon. Ang mga layuning ito ay ibinibigay niya upang tayo'y mamuhay ng makabuluhan at naaayon sa kanyang walang hanggang plano. Kapag tayo ay nasa isang relasyon na tunay na sumasalamin sa kalooban ng Diyos, ang relasyong iyon ay dapat tumulong sa atin na lumakad patungo sa mga layuning ito, hindi tayo ilihis mula sa mga ito. Sa Jeremias Kabanata 29, Talata 11, sinabi ng Diyos, "Sapagkat nalalaman ko ang mga plano ko para sa inyo, sabi ng Panginoon, mga plano ng kapayapaan at hindi ng kasamaan, upang bigyan kayo ng kinabukasan at pag-asa." Kung napapansin mong ang relasyon ay inilalayo ka mula sa mga pangarap at layunin na inilagay ng Diyos sa iyong puso, ito ay isang senyales na may mali. Bukod dito, sa mga Hebreo, Kabanata 12, Talata 1, tayo'y pinapayuhan na tumakbo ng may pagtitiis sa takbuhing inilagay sa ating harapan. Kapag ang isang relasyon ay nagiging hadlang sa landas na ito, inililihis ka mula sa daang itinakda ng Diyos para sa iyo, mahalagang pag-isipan itong mabuti. Ang layunin ng Diyos para sa iyong buhay ay natatangi at hindi mapapalitan, at anumang bagay na ililihis ka mula dito ay dapat maingat na suriin. Kung ang relasyon ay kumakain ng lahat ng iyong oras, enerhiya at atensyon hanggang sa napapabayaan o tuluyan mong naiiwan ang mga layuning ibinigay ng Diyos, ito ay isang matibay na indikasyon na maaaring hindi ito ang tamang relasyon para sa iyo. Nais ng Diyos na magkaroon ka ng isang kapareha na maglalakad kasama mo, nag-eengganyo at sumusuporta sa iyong mga layuning banal, hindi isang taong maglilihis o pipigil sa iyo na tuparin ang plano ng Diyos para sa iyo. Sa huli, ang isang relasyon na inilalayo ka mula sa layunin ng Diyos ay hindi naaayon sa kanyang kalooban. Nais ng Diyos na mamuhay ka ng isang ganap na buhay na naaayon sa mga pangarap at layuning kanyang ibinigay. Kung nararamdaman mong inililihis ka sa landas na ito, oras na upang hanapin ang patnubay ng Diyos at suriin kung ang relasyong ito ay talagang angkop para sa iyo. Sana ang video na ito ay naging isang babala at marahil isa pang senyales para sa iyo na nanonood ngayon. I-click ang video para matuto at makinig pa ng higit pang makabuluhang nilalamang biblikal. Pagpalain ka ng Diyos at samahan ka niya hanggang sa muli, paalam.